Hindi naniniwala si Gabriela Party List Representative Arlene Brosas sa paratang ni dating Pangulong Duterte na blank item sa twenty twenty-five budget. Si Senadora Imee Marcos naman, itanong na lang daw sa ibang senador ang kababalaghan sa pondo. Nasa frontline ng balitang yan si Maeanne Los Baños.
Hindi pumirma sa BICAM Committee Report ng twenty twenty-five national budget si Senadora Imee Marcos. Kaya sa isyu ng umano'y labintatlong blank item sa budget na pinalutang ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, ito ang sagot niya.
Tanong na lang ninyo sa ibang senador kung anong kababalaghan kung meron nga. Ang akin, nag-privilege speech na ako, tapos sinabi ko na yung nakita kong uh, uh, mga problema at matapos nun, hindi na ako pumirma.
Si Gabriela Party List Representative Arlene Brosas naman, hindi naniniwala na may mga blankong halaga sa budget. Gaya ng reaksyon ni Pangulong Bongbong Marcos, sinabi ni Brosas na hindi aabot sa ratifikasyon at pirmahan bilang batas ang pambansang pondo kung may blankong items.
I don't think so. <laughs> Dapat pinag-uusapan yon. Dapat walang blanco, 'di ba? Kasi yun naman yung ano, controversial yan ngayon. But anyway, we will look into it, ano, pag-aralan din namin sa Makabayan kung ano yung mga ito na binabanggit.
Nauna nang tinawag na fake news ng Malacanang ang paratang ni Duterte. Depensa ng kampo ng dating Pangulo, legal na opinion lang ito ni Duterte. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.